Bakit laging gustong maging center stage ng Leo sa pag-ibig? Sinasabi nila na ang pag-ibig ay tungkol sa pagbibigay at pagbabahagi, pero para sa Leo, ito ay higit pa roon. Kapag ang isang Leo ay umiibig, hindi lang nila gustong maging bahagi ng iyong mundo, gusto nilang magningning dito. Gusto nilang mapansin, mahalin at maalala. Hindi dahil sila'y makasarili kundi dahil ganon sila magmahal. Para sa isang Leo, ang pag-ibig ay hindi tahimik na damdamin, ito'y isang entablado, isang spotlight, isang engrandeng pagtatanghal kung saan ibinubuhos nila ang buong kaluluwa nila sa'yo. Ngunit sa likod ng kumpiyansa at kinang na iyon ay nakatago ang isang takot na bihirang makita, ang takot na hindi mapansin. Ang takot na baka, baka lang, ang apoy ng pag-ibig na ibinibigay nila ay hindi mapantayan. Kaya kapag ang Leo ay humihingi ng atensyon, hindi sila nagdadrama, humihingi sila ng katiyakan. Parang sinasabi nila, pansinin mo ako dahil nakikita kita buo, malalim at walang hanggan. Sa bawat relasyon, laging may isang tao na nagdadala ng liwanag, ng tawa, ng alab, ng init na ginagawang mahiwaga ang mga simpleng sandali. At iyon ay ang Leo. Ang mga Leo ay hindi lang basta nagmamahal, ipinapakita nila ang pagmamahal. Ginagawa nilang parang pagdiriwang ang bawat yakap, parang tula ang bawat salita, at parang alaala na kailangang ingatan ang bawat sandali. Pero ang totoo, ang kagustuhan nilang maging sentro ng entablado sa pag-ibig ay hindi tungkol sa ego, kundi tungkol sa kahulugan. Kapag ang isang Leo ay nagmahal, ibinibigay nila ang kanilang buong puso. At kapalit nito, isa lang ang hinahangad nila na maging mahalaga. Na sila ang dahilan ng isang ngiti, ang pangalang binubulong sa gabi, ang taong pinipili muli at muli. Pero ano ang mangyayari kapag hindi pinahahalagahan ang liwanag na yon? Kapag ang kanilang apoy ay nasusunog para sa isang taong nagbibigay lang ng anino kapalit? Doon nagbabago ang kwento ng Leo mula sa gintong kislap tungo sa kulay abo. At diyan nagsisimula ang ating kwento. Ang pangalan niya ay Lara, isang tunay na Leo, maliwanag, magnetiko, at imposibleng hindi mapansin. Hindi siya yung tipo ng babaeng tahimik lang na pumapasok sa isang silid. Saan man siya magpunta, sumusunod ang tawanan, lumilingon ang mga puso, at maging ang katahimikan ay tila humihinto para lang makinig. Ngunit higit pa sa kanyang ganda o alindog, ang totoo niyang lakas ay nasa enerhiya niya, yung mainit, parang araw na presensyang nagpaparamdam sa lahat na sila ay mahalaga, espesyal, at buhay. Nang makilala niya si Ethan, pakiramdam niya ay tadhana yon. Tahimik si Ethan, kalmado, mabait, yung tipo ng lalaking nagmamasid mula sa malayo, nakikinig ng higit sa nagsasalita. Para kay Lara, parang bago yon.
Sa wakas, may taong hindi nakikipagpaligsahan sa kanyang enerhiya, kundi bumabalans rito. O, iyon ang akala niya. Sa simula, gustong-gusto ni Ethan ang kumpiyansa ni Lara. Tumatak siya sa bawat biro, hinahawakan ang kamay niya sa publiko, at madalas sabihin kung gaano siya kaganda sa ilalim ng dapit hapon. Pakiramdam ni Lara, buhay na buhay siya, na ang pag-ibig nila ay nakahanap ng sariling entablado. Pero habang tumatagal, may nagbago. Unti-unting lumayo si Ethan. Nagsimula siyang magsabi ng mga salitang tulad ng, "Lagi mong kailangan ng pansin. Bakit parang lahat ng bagay umiikot sa'yo?" Bawat salita ay parang punyal. Dahil sa puso ni Lara, hindi siya humihingi ng atensyon, humihingi siya ng pagmamahal na muling magpaparamdam sa kanya ng buhay. Alam mo, ang mga Leo ay hindi naghahangad ng spotlight dahil sila'y mayabang. Hinahangad nila ito dahil iyon ang paraan nila ng pakikipag-ugnayan. Ang wika ng pag-ibig nila ay visibility, ang mapansin, mapahalagahan, at ipagdiwang ng taong kanilang iniibig. Kapag nagmahal ang Leo, ibinibigay nila ang lahat, oras, lakas, alab, katapatan. Sila ang unang maniniwala sa iyong mga pangarap, minsan pa nga higit kaysa sa sarili mo. Ipagtatanggol ka nila kahit wala ka. Mamahalin ka nila sa paraang muli kang maniniwala sa mahika ng pag-ibig. Ngunit kapalit noon, isa lang ang hinihingi nila, ang mapansin. Para sa isang Leo, ang pag-ibig na itinatago ay pag-ibig na nakakasakit. Unti-unting pinahina ni Lara ang kanyang liwanag, iniisip na baka nga siya'y sobra. Mas mahina na siyang tumawa. Mas simple ang suot. At tumigil siyang magbahagi ng kanyang mga pangarap ng buong puso. At sa ilang sandali, tila mas kalmado si Ethan, mas payapa, hindi na gaanong natatabunan. Pero sa loob ni Lara, unti-unti siyang naglalaho. Isang gabi, tumingin siya sa salamin at halos hindi niya makilala ang sarili. Ang kislap sa kanyang mga mata nawala. Ang apoy sa kanyang tawa nagyelo. Ang babaeng minsang nagbibigay liwanag sa mundo, ngayon ay naging anino sa sarili niyang pag-ibig. At doon niya napagtanto ang isang bagay. Hindi siya isinilang para lumiit para lang magkasya sa iba. Ang liwanag niya ay hindi kayabangan, ito ang kanyang pagkatao. Ang mga Leo ay nagmamahal tulad ng araw, nagbibigay ng walang hangganan. Ngunit kahit ang araw, kailangang magningning ng malaya. Nang walang nagsasabing masyado kang maliwanag. Gabing iyon, nagpasya si Lara. Tinawagan niya si Ethan at marahang sinabi, "Mahal kita pero hindi ko na kayang humingi ng tawad sa pagiging ako." Tahimik sa kabilang linya tapos isang mahinang buntong hininga. Hindi siya nakipagtalo. Ang sabi lang niya, "Hindi ko sinadyang iparamdam sa iyo na maliit ka." At sa unang pagkakataon matapos ang matagal na panahon, ngumiti si Lara. Hindi dahil may nagpatunay ng halaga niya, kundi dahil siya mismo ang unang nagpatunay noon.
Para sa isang Leo, ang pag-ibig ay hindi tahimik. Hindi ito dapat itago sa mga kalahating kilos o sa mga salitang hindi nasasabi. Para sa kanila, ang pag-ibig ay buhay, isang apoy na gustong madama, makita, at ipagdiwang. Maraming tao ang hindi nakaunawa rito. Nakikita nila ang alab ng Leo bilang pagmamataas, ang kanilang pangangailangan ng pagpapahalaga bilang ego. Pero ang hindi nila alam, ang mga Leo ay nagliliwanag hindi para mangibabaw, kundi para magbigay inspirasyon. Sobrang tindi ng kanilang pagmamahal dahil iyon ang paraan nila ng pag-unawa sa mundo. Kapag ibinigay sa iyo ng isang Leo ang kanilang puso, hindi ito kalahati. Gagawin nila ang lahat, magpaplano ng mga sorpresa, aalalahanin ang maliliit na bagay, at ipaparamdam sa iyo na ikaw lang ang tao sa silid. Bawat galaw, bawat ngiti, bawat salita ay isang pagtatanghal ng katapatan, hindi para sa pansin, kundi para sa koneksyon. Ngunit madalas, sinasabi ng mundo sa kanila na maghinay-hinay. Na magmahal ng mas tahimik, na huwag maging masyadong madrama, na huwag masyadong umasa. Pero ang sabihing magmahal ng tahimik ang isang Leo ay parang sabihing huwag na sumikat ang araw. Ang katotohanan, ang kagustuhan ng Leo na maging sentro sa pag-ibig ay hindi tungkol sa kontrol, kundi sa katiyakan. Gusto nilang malaman na ang pagmamahal nilang malaki at bukas palad ay napapansin at pinahahalagahan. Na kapag ibinigay nila ang lahat, may taong nandoon, hindi dahil obligado, kundi dahil tunay na humahanga. Para sa Leo, ang pag-ibig ay parang salamin. Ibinabalik nila ang natatanggap nila, at kapag hindi pinahahalagahan ang kanilang pag-ibig, naglalaho ang refleksyon. Kaya sila naghahangad ng pansin, hindi para palakihin ang ego, kundi para panatilihing buhay ang pag-ibig. Ang kwento ni Lara ay nagtuturo ng isang makapangyarihang aral sa bawat Leo. Na ayos lang na gustuhin mong mapansin. Ayos lang na mangailangan ng pagkilala, lambing, at katiyakan sa pag-ibig. Hindi iyon kahinaan, iyon ay likas na pangangailangan ng pusong marunong magmahal ng totoo. Pero nagtuturo rin ito ng isa pang katotohanan. Hindi mo kailangang pahinain ang iyong liwanag para lang manatili ang isang tao sa tabi mo. Ang tamang tao ay hindi kailanman maiilang sa iyong kinang, sasabay siya rito. Dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi nakikipagkumpetensya sa iyong liwanag, dinadagdagan nito ang kislap mo. Kaya sa bawat Leo na tinawag na masyadong sobra, tandaan. Ang iyong pasyon ay hindi kapintasan. Ang iyong apoy ay hindi kayabangan. At ang iyong pag-ibig ay hindi labis, ito ay kahanga-hanga. At kapag tumigil ka na sa paghingi ng tawad sa iyong pagkinang, maaakit mo ang uri ng pag-ibig na hindi ka itinatago sa likod ng kurtina, kundi yung ipinagmamalaking sinasabing, "Halika, tumayo ka sa tabi ko sa gitna ng entablado." Habang unti-unting sumisikat ang araw, nakatayo si Lara sa tabi ng bintana, sa parehong lugar kung saan siya minsang umiyak, ngayon ay kumikislap sa banayad na liwanag ng umaga. Tahimik ang mundo sa labas, pero sa loob niya, may bagong gising, isang liwanag na matagal nang natutulog.
Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, nararamdaman niyang nakikita siya, hindi ng iba, kundi ng sarili niya mismo. Na-realize niya na ang pagiging sentro ng entablado ay hindi tungkol sa pagkuha ng spotlight. Ito ay tungkol sa pagtanggap sa katotohanang isinilang siyang magningning. At marahil, ito rin ang kailangang maalala ng bawat Leo. Na ang kanilang pag-ibig ay hindi karaniwan at hindi kailanman magiging karaniwan. Ang mga Leo ay hindi umiibig ng kalahati, umiibig sila ng buo. Hindi sila nagmamahal sa bulong, kundi sa simponya. At, minsan, nakakatakot ang tindi ng kanilang pag-ibig. Pero natatakot lang ang mga taong hindi nauunawaan na ang alab ay isa ring anyo ng katapatan. Kaya kung mahal mo ang isang Leo, huwag mong patayin ang kanilang liwanag, ipagdiwang mo ito. Palakpakan mo sila sa oras ng tagumpay, at ipaalala mo ang kanilang halaga kapag nakakalimutan nila. Dahil ang pagmamahal sa isang Leo ay nangangahulugang may tapang kang tumabi sa araw. At kung ikaw mismo ay isang Leo, tandaan mo ito. Ipinanganak kang magningning hindi para lumiit. Ang puso mo ay ginawa para sa entablado, hindi para sa pansin, kundi para sa pagpapahayag. Dahil kapag nagmamahal ang isang Leo, hindi lang umiikot ang mundo, kundi kumikislap ito.